Ayun, buti na lang may kuha talaga ng C C T V. Kasi nga lumayas siya ng umaga, wala kaming kuha. At ito nga sumunod na layas ng loko. Ayun, buti na lang talaga. Ayan na nga, oh. So, dyan pala siya dumadaan. Tinakpan ko yan sa pag-aakalang di siya makakalusot. Ang mali ko, abot pa rin pala niya yung gilid. So, ayan, lumabas na. Hmm, hindi na nakita yan. Tingnan nyo, gumalaw yan. O, diba? Bumaba. And ayan, pansinin nyo, may namamasyal na. Ulitin natin, mabagal. Ayan, nakaslow mo ng kaunti. Pasyal-pasyal na ang bata. Talaga naman. Kagigil kang bata ka. O, diba, o? Tingin-tingin pa sa bahay. Baka kasi may nakatingin. Ulitin natin ulit. Mm, ha? Slow mo natin. Ang ginagawa ng bata, o, ha? Mm, titig sa bahay. Baka hinahanap na ako ng nanay ko. O, sige, ikot mo na. Lakad doon. Mm, ha? Sige, pasyal sa madaling araw. Time na to, di ko pa talaga naisip na nakakawala na siya. Or nasa layasan na siya. So, yan. Kaya paikot-ikot pa siya dyan sa labas. O, ha? Diba? Kung saan-saan siya nakahagip ng aking C C T V. Buti na lang, naisipan ko nga itutok dyan yung C C T V dahil nga may duda ko. Dyan siya nadaan. Para lang sana talaga mahuli ko. Yan, yung time na yan, nakita nyo ako. Hinahanap ko na kasi siya. Dahil magsas-, maglalak na ako ng buong bahay, sasarado ko na. Tinatawag ko, di ko makita. O, ayun ho, diba? Habang kami busy kakahanap, ulitin natin. Yan, habang kami busy kakahanap, merong dadaan dyang loko-loko. Yan, tingin sa bandang taas. Diba? Habang kami paikot-ikot, nakakahanap sa kanya. Ayun, oo, oh, galing. Isa pa, zoom natin. Para kitang-kita nyo talaga ang kalokohan ng batang to. Oh, ayun, kita nyo? Very good. At sinilip ko pa siya sa labas. Dahil akala ko nga nandun, nag-flashlight pa ako talaga sa labas. Ayan, yan na. Si ate lang nakita sa kanya. Pagsilip ni ate lady. Ayan, nagdiyan na nagsimula ang takbo. Habulan moment na kami. O, diba? Talaga naman, napakagaling mong bata ka. So, ayan. Dahil nga na-realize ko, wala rin naman kwenta yung tinakip ko. Tatanggalin ko na lang yan. Nilak ko muna yung buong bahay. Tapos yan, tinanggal ko na yan. Buti na lang talaga kinabukasan. Ay nako, sinaraduhan na to ng dada namin. Thank you, da.